Good morning mga katinders. Ngayon ay December 23, Saturday. Nasa 5 a.m. na. So ngayon, maaga akong magbubukas kasi para makabawi ako kasi this week, diba, sobrang tumal. Kahapon, napakatumal rin, December 22, Friday. So ngayon ay midnight pa rin sa Gaisano Mall at extended pala yung Big Bad Wolf. Kung may oras kayo, punta kayo doon until January 1 sila. January 1, January 3. Basta yun, January. So, ang pag-uusapan ko ngayon, quick vlog ko lang ito, ay yung aking store hours. Most of the time, yung aking opening talaga ay 8 a.m. Minsan nga, abot pa ako ng before 9 until dinadrag ko ngayon ng until 8 p.m. Pero usually talaga pag pagod na ako ay 7 p.m. ay close na ako. So ngayon, holiday naman kahapon. Kahapon 8 p.m. ako nag-close at ganun lang, hindi ako yung napaka-early mga katinders, no? Kasi alam niyo naman daming ikot ni MommyTind's dito sa loob ng bahay. Maaga nga ako nabubukas, early morning. Maaga akong gumigising, mga 1 a.m. Pero nagbubukas ako ay late na. As in, meron pa ako, diba, 6 na rabbits. At gusto ko malinis yung cages nila before ako mag-open ng store. Kasi hindi ko alam kung magiging busy ako, napapabayaan sila. Papabayaan ko sila. Anyways, yung last time naman, nagbukas ako ng 6 a.m. ay medyo matumal pa rin. So, minabuti ko na mga 8 na ako magbubukas. At least, nagagawa ko itong household chores ko. So, ganun lang. Pag open ko talaga ng 8, ay focus na ako sa tindahan. Hindi na masyado ako pumapasok dito sa loob. Kaya ganun yung aking working schedule at okay naman sa akin. One at a time lang kasi hindi ko kayang pagsabayin at hindi naman tayo bumabata, di ba mga katinders? Noon, medyo nakakaya ko pa na para tayong kengkoy habang nagtitinda, labas-pasok dito, naglalaba, naglilinis. Pero ngayon, gusto ko one at a time na lang. Basta pagbukas ko ng tindahan, ay focus na ako sa store. So ngayon, natapos ko ng maaga, so pwede ako magbukas ng maaga. So, bahala na yung anak ko dun sa aming mga labahin. So, yung aking store hours, 8 a.m. up to 7 p.m. talaga. So, pag di pa ako inaantok, 8 a.m. to 8 p.m. Okay? So, mag-open na si MommyTind's ng store. At maliligo muna pala ako, no? Hirap naman itong wala tayo ligo. Itong mata ko parang, <laughs> ano na, parang sumisingkit na naman kasi kulang-kulang <laughs> yung ating tulog. So, mamaya pag may oras pa ako, 7 p.m. mag-close ako. So, midnight naman sa mga malls ngayon or extended hours. So, may time pa ako. Last pahabol na pag-grocery. Okay? So, thank you for watching MommyTind's19. Good morning, mga katinders. Happy selling sa ating lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas mga Katinders! Late na nagising si MommyTind's. Alam mo itong boses ko parang umiiba na at parang <laughs> nafe-feel ko na talaga ang pagod, no? Alam mo yung opening closing si MommyTind's kahapon. So ngayon, hopefully matapos ko the whole day yung pagbubukas ko ng store kahit na may sakit ako. <laughs> May parang not feeling well ako. Pero okay pa rin si MommyTind's. Flex ko lang tong napamili ko kahapon. Chiffon cake. 150 ito mga Katinders. So ito yung breakfast ko today. With coffee. Para kahit papano naman ay gising na gising ako. So ito, sabi ng customer ko masarap daw to. Tong crispy bar. Kaya nilagay ko na dito. Actually dalawa naman tong binili ko. Kaya yung isa ay dito na lang sa bahay. Ayan, meron akong 1.5 Le Mineral. So yung ulam namin, maya pa no, isipin ko pa kung ano yung ilalagay ko dito sa table. So flex ko rin tong aming table mat na may pa-Merry Christmas. Mura lang ito mga Katinders. Nasa 100 plus lang to. Kano ba to? Ayan o. Tablecloth, 120. Ayan, round kasi yung table namin. Tapos flex ko rin tong scotch tape. Ito yung hinahanap ngayon. At itong mga pag-gift wrapper. So nagdagdag ako tong color red na may nakalagay na Merry Christmas kasi ito talaga yung gusto ni customer. At nagdagdag rin ako ng gift wrapper na happy birthday kasi hindi lang pala Merry Christmas yung hinahanap. Meron din pala nagbe-birthday ngayon. At huwag niyo kalimutan mag-stock nitong water cellophane. Magiging saleable to. So, ang bili ko nito 23. So, bentahan ko na nito isang ganito na. Gawin ko siyang 30 pesos. So, meron lang akong dalawang kulay. Orange, tsaka itong red. Ayan. So, ito yung update sa aking tindahan mga Katinders. Magkakape muna si MommyTind's. Merry Christmas again and a Happy New Year. Ayan. Good morning mga Katinders. Merry Christmas and a Happy New Year. So, late na naman nagising si MommyTind's no mga araw nasa 5 a.m. na. Kaya ngayon ay kailangan ko ng mabilisang kilos at magbubukas na ako ng store. So, dito ako banda sa aming mini stock room. Nagche-check ako ng stock. So, meron akong isi-share sa inyo yung mga saleable na mga items ko sa tindahan na so sold out talaga mga Katinders. Number 1 sa akin, ito aking panindang laser. Ito siya.
Defective to siya. May dalawa. Oh. Ito, tsaka ito. Pero wala, oh. Walay, ubos, mga katinders. May natira ako, yung previous pa na nakapads, 3 piraso na lang. So, mamaya pagbukas ko ay, yan talaga yung hinahanap ng customer. Alam niyo yung anything na mailaw, yan yung saleable talaga ngayong Kapaskuhan. So, yung mga customers ko na batang lalaki, ito yung hinahanap nila at pabalik-balik kahapon hanggang sa naubos. <laughs> Ayan. So, normal lang naman mga katinders na sa isang pad ay may dalawa or isa na hindi okay. So, kahit na may defective ay may kita pa rin. So, bentahan ko nito isa 15 pesos. Okay? Pangalawa na saleable sa akin at napaka mabenta ay itong aking panindang bigas. Ayan, kinikilo-kilo ko na. May natira akong 4 kilos at lulutuin ko yung isa. <laughs> So, 3 kilos na lang. At magpapabili ako ng sako. Ayan. Ito. Pangatlong sako ko na to. Ayan. Walay na, walay na laman. Yan yung saleable kahapon. Hinahanap ni customer. Bigas at itong laser. At meron pa ako si-share sa inyo. Kasi naubos na tong aking panindang laser. So, meron akong pamalit nito. At saleable lang. Ano lang siya, ma-afford lang siya, 5 pesos isa. So, nakita ko lang to sa aking suking wholesaler. Ayan, itong glow stick. So, times 2 yung kitaan ko nito. Hindi ko na matandaan kung magkano bili ko. Nasa 200 ba yun? Tapos, bentahan ko nito ay 5 pesos. Ayan, so meron namang 50 pieces. I think nasa 100 plus lang to. Ayan, mag-glow siya mga katinders bracelet ito. Oh. Ayan. Check nyo lang mga katinders, baka pagbigay nyo kay customer ay hindi siya mag-ilaw, no? Ayan, oh. Go-glow siya. Glow in the dark siya. So, pasok ko lang dito kasi baka mawala yung pag-glow niya pag nakalabas ito sa napapansin ko. Ayan, so, may bumili na dito kahapon. Kasi na yung takip niya. May bumili na nito kahapon. At so far, may 3 nang bumili nito. So, ito naman ang ipopromote ni MommyTind's. So, anything na mailaw, ngayong Kapaskuhan ng mga laruan, bracelet, laser, kung ano-ano pa, yung mga abubot na umiilaw, yan yung saleable. So, kung may time pa kayo mamili ngayon, mag-stock kayo noon kay yan yung hinahanap ni customer. Anything na mga pa-Christmas. Hindi na ako nag-stock ng maramihan kasi pag matapos kasi yung Christmas, no, so wala na namang bibili. So, kaya pa isa, dalawa lang yung stock ko na sigurado ako na masosold out. Ayan. So, ito lang. Magbubukas na si MommyTind's at prepare ko itong sarili ko para magjo-duty ng whole day. Sana ay makayanan ko na until midnight. Kung hindi, <laughs> baka until 9 or 10 p.m. lang or Check ko pa, no? Kasi alam niyo naman si MommyTind's solo tindera at magbubukas pa ako ng December 25. So by December 26 ako magre-rest day. Okay? Bye mga katinders. Thank you for watching MommyTind's19. Merry Christmas and a Happy New Year.